Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlogs. Sa araw na ito, isang panibagong uh, vlog na naman po ang aking ibabahagi sa inyo. Ito po ay isang sabon na naman mga kamami. Marahil nagtataka kayo bakit lagi na lamang ako nagre-review, na gumagamit ng iba't ibang sabon. Siyempre mga kamami, ang sagot dyan dahil naghahanap pa rin ako mga kamami ng magandang sabon na makakapagpaalis talaga sa aking mga maliliit na melasma at maliliit na pekas. Opo mga kamami. Lalong-lalo na mga kamami, ako po ay nasa edad na uh, fifty-six years old. So may mga uh, yung mga dark spot na dahil nga sa nagkakaedad na ako mga kamami. So mga kamami, ang sabon na ito ay uh, ipinakilala sa akin ni ni Miss Alisa Lane Buenaventura. Shout out sa iyo, ma'am. Kasi sa mga ilang video na upload ko ay nag-message siya, nag-comment siya na subukan ko ang sabon na ito dahil ito ay maganda at nakakapagpaputi. So sasagutin ko yan mga kamami kung totoo nga yung kiniklaim niya at kung totoo nga maganda ang sabon na ito. So mga kamami, ang sabon na ito ay itong si Doctor Wong. Ayan po mga kamami, lalapit ko po. Ayan po, Doctor Wong. Doctor Wong Lightening System, Lightening Soap. Ayan po. Ito po ay sixty grams. Ito po ay nabili ko sa uh, TikTok shop sa halagang forty-nine pesos. So dalawa po ang in-order ko. Baka sakali po mahiyang sa akin. At least meron pa akong magagamit na isa. So, mga kamami, ready na po ba kayo? Kung ano ang ibinigay niyang resulta sa aking balat, kung ito ba ay naging maganda sa aking balat, nahiyang ba ito sa akin? Ano ba ang ing resulta ang ibinigay niya sa aking balat? So, mga kamami, unang-una po, ito po ay ganito ang itsura niya. Ganito lamang po siya kalaki mga kamami. Ayan. Mm, tapos, ang amoy po niya mga kamami, napakabango. Hindi matapang at hindi naman ganun siya ka-mild ang amoy. Basta mabango siya, gustong gusto ko yung amoy niya mga kamami. So, ito ba ay mabula? Ito ba ay madaling uh, malusaw o matunaw? Hindi po. Hindi po siya madaling matunaw dahil yung isa po na nagamit ko na ay nagamit ko po siya ng isang buwan. O, nagtaka po kayo mga kamami, totoo po ang sinasabi ko. Dahil ito po ay hindi madaling malusaw.
At matigas po siya mga kamami. Ayan. Apat na araw ko na po itong ginagamit mga kamami. So, uh, nagawan ko na siya ng video kasi uh, meron na rin ako nakitang kakaibang glow sa aking balat, lalo na sa aking kamay mga kamami. So, napakaganda niyang, napakaganda ng ibinigay ng sabon na ito. So, ipapakita ko siya mga kamami kung ito ba ay mabula. Meron akong tubig dito mga kamami. Ayan. Nagalaw po. Ito po yung tubig. So, babasahin ko po yung sabon at yung dalawa kong palad. Ayan. Para makita po ninyo kung ito ba ay mabula or hindi. Ayan. Hindi po siya mabula kapag ginamit ninyo. Ang, mag, ang makikita po ninyo ay parang lotion. Ayan po. Kapag pinahid po ninyo sa inyong balat, ayan, ganito po ang makikita nyo. Ayan, mga kamami. Kapag pinahid po ninyo, para lang kayo nagpahid ng lotion. Wala siyang bula, mga kamami. Pero, kahit wala siyang bula, mga kamami, napakaganda ng ibinigay niya sa aking balat. Una, hindi nagda- hindi nag-dry ang aking skin. Pangalawa, hindi po humapdi ang aking balat. Pangatlo, hindi po nangati ang aking balat. Opo, mga kamami. So, mga kamami, syempre, kapag may ginagamit, nire-review tayo or tinatry ng mga sabon, minsan may nararamdaman tayong kakaiba sa ating balat. Minsan parang nangangati, minsan parang may konting hapdi, or minsan naman talagang nagda-dry ang ating balat. So sa mga sinabi kong yun, walang nangyari sa aking balat. Opo. Alam po ninyo mga kamami, napakaganda po. May nabasa po akong dito na napakagandang sangkap na meron itong si Doctor Wong. Ito po, babasahin ko mga kamami. Ito pong si Trepione, that Trepione is slow down the effect of U V light on pigment formation. Yun naman pong isa, strawberry geranium. Correct na lamang po ninyo ako kung mali ang pagkabasa ko. Ito naman po, that helps fade dark spot and discoloration. Ito naman pong Scutellaria root, an antioxidant and help balance skin tone. Napakaganda po. Tapos, ang Tripione po, ito ay, may, ay meron siyang antioxidant. Ang benefits na maibibigay niya sa ating balat ay to protect the skin from free radicals damage induced by U V radiation. Opo, napakaganda po. Meron pa po ako dito. Ito pa po, si, si geranium naman po, si, si strawberry geranium naman po. Ang benefits na gagawin niya sa ating balat, to reduce wrinkles or sign of aging. At very effective itong magpa-lighting, magpa-light, mag, mag-lightening ng balat, mga scars, mga blemishes, at mga dark spot. At makakatulong po, makakatulong din po ito to heal damaged skin, reducing appearance dark spot.
At yung pangatlo naman po, mga kamami, iba, iba, ibabahagi ko rin siya sa inyo, si Scutellaria root. Has an antioxidant, antibacterial, and anti-inflammatory effect, anti-allergy. It can also be used as a cosmetic additive for whitening, sunscreen, and anti-aging. Ganito kaganda si Doctor Wong, mga kamami. Meron na siyang pang-protection sa U V B rays at meron din po siyang anti-aging. At ito po ay nakakatulong para, para po mawala ang mga dark spot natin. Napakaganda po ng sabon na ito na si Doctor Wong. Kaya nagpapasalamat ako kay Ma'am Alisa Lane uh, Buenaventura dahil uh, hindi siya nagsawang uh, ipaalala sa akin na itry ko ito dahil ito ay maganda, nakakapagpaputi, maraming maidudulot na maganda sa ating katawan. Sa mga nang, nagkakaroon po ng pimples, maganda po itong sabon na ito na gamitin nyo dahil po ito ay mayroon antibacterial. Opo. Kung ano man po ang mga uh, lumalabas sa ating skin, maganda po siyang gamitin, mga kamami. Madali niya itong mapapatuyo at madali rin niya itong ma mapapa, mapapaglaho ang mga peklat na ibibigay ng mga tiniris nating mga tigyawat or kung ano man po ang ating mga tiniris dito sa ating mukha. Ako po, mga kamami, talagang patuloy po ako nagre-research at patuloy pa rin po ako naghahanap ng mga sabon na talagang makapagpapaalis sa aking mga maliliit na pekas. Kahit po ilapit ko ng ilapit yung mukha ko, hindi po ninyo talaga makikita ang gaano yung mga maliliit na mga pekas sa aking mukha. Opo, dahil na rin po siguro sa aking edad, kasi fifty-six na po ako, kaya nagkakaroon po ako ng mga dark spot sa aking balat. At, at syempre po mga kamami, kapag gumagamit po tayo ng mga pampaputing sabon, huwag natin kakalimutan mga kamami na gumamit ng sunblock. Opo mga kamami. Kapag lumalabas tayo, kahit ito po ay meron ng protection sa init ng araw, sa U V B rays, kahit meron na siyang protection, mas maganda pa rin po na meron pa rin tayong ipinapahid na personal na sunblock sa ating balat para po makasigurado tayong ang ating skin ay nakaprotection talaga para hindi tayo mangitim at para hindi dumami ang ating mga pekas. Kasi po nagiging visible ang ating mga pekas kapag tayo po ay naiinitan sa init ng araw. Lalo na kung matagal tayong nakababad sa init ng araw, talaga makikita mo maglalabasan ang ating mga pekas sa mukha. Ako po, ganun ako. Kaya ingat na ingat po ako kapag lumalabas ako. Talagang nakabalot yung mukha ko, naka-long sleeve ako, at nakapayong ako mga kamami. Kasi nga po, kapag na-expose ang aking balat sa init ng araw, nagkakaroon po talaga ng Visible ang aking mga pekas. Yun po mga kamami. Yun po ang pinoproblema ko sa aking balat. Kaya kapag lumalabas talaga ako mga kamami, talagang balot na balot ako. Kasi nga po, syempre kapag meron ako nire-review mga sabon, sinabi ko ito ay totoong nagpapaputi, ito ay totoong nagpapaalis ng pekas, eh makikita naman po ninyo ako dito sa aking vlog na ang itim-itim ko, tapos malalaki yung aking mga melasma. Hindi po kayo maniniwala, syempre mga kamami. Kaya kailangan po kapag gumagamit tayo ng mga pampaputi sabon, iingatan po natin ang ating balat. Yung magdadala tayo ng payong, maglalagay tayo ng sunblock, at maglo-long sleeve. At siyempre mga kamami, mag-face mask po tayo para double protection po. At hindi tumagos yung init ng araw sa ating balat. Kasi po kapag nainitan tayo, talagang ang ating mga pekas ay lilitaw at lilitaw. Yun ang problema ko since bata pa ako, problema ko na ang aking mga pekas. Pero dahil po magmula nung natuto akong mag-vlog at natuto rin po akong gumamit ng mga skincare product at mga D I Y na ginagawa ko, nabawasan po sila talaga mga kamami dahil, dahil po siguro sa mga ipinapahid ko sa aking mukha. Siyempre po mga kamami, disclaimer lang, iba-iba pa rin po ang ating skin type at depende pa rin po yan sa reaction ng ating balat sa mga ipinapahid natin sa ating skin. Opo, so depende pa rin po yan sa ating skin type mga kamami. So syempre mga kamami, ako rin po may mga nagagamit akong mga sabon or mga skincare product na hindi nahihiyang sa akin. Kung minsan po ay hindi ko na siya ginagawan ng vlog. Opo mga kamami. Kasi po kung minsan nakakalimutan ko, pero kapag naman po talagang nahiyang sa akin ay talagang excited akong gumawa ng vlog para maibahagi sa inyo kung ano ang maganda sa kanya mga kamami. So mga kamami, sana po ang video ito ay makatulong sa mga may problema sa balat, sa mga may mga pekas na katulad ko, sa mga may mga melasma, o yung kung may mga pekla tayong gusto nating maalis. Siyempre, wala naman pong instant mga kamami. Siyempre, kung ipagpapatuloy natin gagamitin ito, kung, kung, kung consistent ang paggamit natin sa mga sabon na ginagamit natin, at ito ay nahiyang sa ating balat. So mga kamami, talagang maa-achieve natin yung gusto nating ma-achieve sa ating kutis. So sana mga kamami, nag-enjoy kayo sa video ito at sana po ay nasiyahan kayo sa panonood ng aking vlog na ito. Sa mga patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat mga kamami. Um, sana po sa mga hindi pa po nag-subscribe, please like and subscribe, Mommy Lea Vlogs. At lalong-lalo, huwag kalilimutan i-click ang bell button para po ma-notification ko kayo sa mga susunod na i-upload kong video. So mga kamami, Mag-ingat po tayo lagi at huwag kalilimutan dalhin ang payong kay umulan, kay umaraw, kasi napaka-importante po na may dala tayong payong, lalong-lalo na kung naglalakad tayo at biglang tumirik ang sikat ng araw, at least po meron tayong pang-cover sa ating balat. Hindi lamang yung sunblock ang magko-cover ng init ng araw, maging po yung payong mga kamami. At huwag kalilimutan uminom ng tubig araw-araw. Ito po ay makakatulong sa ating kalusugan. So mga kamami, God bless us all po. See you next vlog. Bye!